Okay, bahala kayo. Pag-iisipan namin.
Pag-iisipan namin.
Anong tinitingin-tingin nyo? Girls, ano sa tingin nyo? Gagawin nila yung initiation? Hindi. Hindi nila kaya maging rebels. Eh, paano kung gagawin nila? Ano pa nga ba? Eh di magiging rebels sila. Hello, boys!
Hello boys, kumusta?
Kumusta?
Hello! Huh? Nakakainis talaga tong si Smiley.
Teacher Mike, may sasabihin kami! Teacher Mike, si Leila gusto niyang ipahiya yung sarili niya para sa mga rebels. Teacher Mike, hindi ko ipapahiya yung sarili ko. Anong hindi? Ipapahiya mo yung sarili mo dahil sa initiation.
Ay, ano ba yan? Pwede ba ayoko muna ng istorbo ngayon?
Teacher Mike, tignan mo to. Gustong ipasuot sa amin yan ng mga rebels. Tapos lumakad daw kami dito sa buong school. Teacher Mike, hindi naiintindihan ni Yana. Kailangan naming dumaan sa initiation. Hindi pa namin nagagawa dahil dito kay Yana.
Sa'yo. Alam niyo, puro ka naman forma eh.
Alam mo, hindi ka na gusto ni Kitty.
Wala ka naman sinabi. Alam mo, may utang sa akin.
Puro ka
Pare, sandali. Guys, nandiyan na sila.
Guys, nakakashock. Motorcycle lang pinagdamot nila sa atin. Picture lang naman.
Babe, huwag kang mag-alala. Bibili ako ng sarili kong motor.
Okay.
Hi, Diana. Hi, girls. Nag-prepare ako ng apat na hot choco.
Oh, Romeo, thank you. Ang sweet mo naman. Kaya lang hindi kami pwedeng uminom ng hot chocolate. Nagda-diet kami. Romeo, ang bait mo talaga. Ako gusto ko... Ay, bawal. Romeo, pwede kami green tea.
Pero favorite niyo yung hot choco, di ba?
Romeo, para sa amin ba yan? Ang sweet mo talaga. Thank you, ha.
You're welcome.